Hello, ito nga po, ihahatid na po nila ako doon sa headquarters ng Guardians. Ayan po sila, ang mag-asawang best friend ko. Ayan ang lalaki, ayan. Kanina po, naka-multicab kami. Ngayon naman po ay kolong-kolong. Ayan. At mamayang hapon po, pagkatapos po ng ano, ng meeting namin, kakaunin uli nila ako doon, tapos ihahatid ako sa San Jose City, kung saan nandoon ang ating bunso na si Mamski. Ayan. Ay nga po, Kamamang TV, ayan. Puro ano na dito, wala nang ano, mga palayan. Ayan, oh. Linagyan na naman ito ng aking kuwan itoy. Ayan, gagawin naman na naman yan na ano, na istakan ng bigas siguro ng palay. Ayan. Dryer daw, dryer.
Tuloy garahe natin saksakay na.
Sino aking kukuha? Ito nga po, pabalik kami ng Llanera. Nandito kami sa barangay ng Llanera, Gomez. Ayan. Kalabas na kami ng Florida, Gomez. Narito na po kami sa gitna ng Gomez at Llanera ng bayan. Hatid na po nila ako. Kikita nyo po yung kalagayan ng ating mundo ngayon. <laughs> Kalagayan ng mundo. Hello, walang po. Ayan, best friend ko po yan. Mula pa nung elementary kami. Ayan. Elementary hanggang sa pagtanda. Ayan. Isang tawag ko lang, pupunta na sila yan. <laughs> Ganyan ako ka-importante sa kanila.